Nagsisimula ang kwento noong labinsyam na raan at animnapu't apat sa isang antique shop sa labas ng bayan. Isang batang mag-asawa sina Ed Warren at Lorraine Warren na kilala sa kanilang kakayahang humawak ng mga supernatural na kaso, ang nagsisiyasat tungkol sa isang misteryosong pangyayaring naranasan ng isang babaeng nagngangalang Lucy, anak ng may-ari ng shop. Ikinuwento ni Lucy na kamakailan lamang ay namatay ang kanyang ama sa isang trahedya. Natagpuan itong nakabitin. Simula nang dumating ang salamin sa shop, nagsimula ang mga kakaibang pangyayari. Pagkatapos mamatay ang kanyang ama, nagpasya si Lucy na itago ang salamin sa storage room, umaasang hihinto ang mga kababalaghan. Gayunpaman, nagpatuloy pa rin ang mga misteryosong pangyayari. Dahil sa kanilang pag-uusyoso, napagdesisyonan nina Ed at Lorraine na tingnan ang salamin. Pagpasok nila sa storage room, nakaramdam ng kaba si Ed, lalo na dahil malaki na ang tiyan ni Lorraine. Ngunit tiniyak nito na magiging maayos siya. Nang mahawakan ni Lorraine ang gilid ng salamin, bigla siyang nakaramdam ng matinding sakit sa kanyang tiyan, hudyat na nagsimula na ang kanyang paglelabor. Ninerbiyos si Ed at agad siyang dinala sa ospital at nanatili sa tabi niya habang isinisilang nito ang kanilang unang anak.
Hospital's ten minutes away. When's the baby due? Hey, she's early.
She's losing blood.
Sa delivery room, tumindi ang tensyon nang biglang mawala ang kuryente. Matapos ang matagal na pakikipaglaban, sa wakas ay nanganak si Lorraine ng isang batang babae. Ngunit hindi nagtagal ang kasiyahan. Tahimik ang sanggol at walang inilalabas na tunog. Ginawa ng mga doktor ang lahat ng kanilang makakaya, ngunit sa huli ay idineklara nilang patay ang sanggol. Lubos ang dalamhati ni Lorraine habang hinahawakan ang walang buhay na anak at taimtim na nananalangin na mabuhay ito. Sa isang himala, biglang umiyak ang sanggol at nagsimulang huminga ng normal. Pinangalanan nila itong Judy. Mabilis ang paglipas ng panahon. Lumaki si Judy na isang mabait na bata na namana ang kakayahan ng kanyang ina na nakakaramdam ng mga ligaw na kaluluwa. Tinuruan siya ni Lorraine kung paano kontrolin ang kanyang kakayahan upang hindi siya laging istorbohin. Dalawamput dalawang taon ang lumipas, lumipat ang kwento sa isang pamilya sa Pennsylvania. Nakatira sina Jack at Janet kasama ang kanilang apat na anak na babae, sina Heather, Dawn, at ang kambal na sina Karen at Shannon. Sa araw na iyon, abala ang pamilya sa paghahanda para sa binyag ni Heather. Puno ng tawanan at kasiyahan ang bahay habang nire-record ni Jack ang bawat sandali gamit ang kanyang handycam.
Buddy, you're in the shot.
Milo Evans Roberts, be gift of the Holy Spirit.
Amen.
Nang buksan ni Heather ang regalo mula sa kanyang mga lolo't lola, nagulat siya na isa pala itong lumang antik na salamin na nabili nila sa isang auction. Hindi nila alam na ito rin ang salamin na nagdala ng trahedya sa pamilya ni Lucy ilang dekada na ang lumipas. Habang handa na sana si Heather na hipan ang kandila ng selebrasyon, bigla itong namatay ng kusa.
Hey, what? She blew out my candle.
Nagtinginan ang lahat dahil wala namang humihip sa mga kandila. Ilang segundo pa ang lumipas, bumagsak ang kisame at tumama sa ulo ni Heather. Samantala, kumakain si Ed kasama ang pamilya ng hapunan sa isang restaurant. Si Judy, na ngayon ay ganap ng dalaga, ay nagbabalak maghanda ng selebrasyon para sa pagreretiro ng kanyang mga magulang mula sa kanilang trabaho sa mundo ng espiritual. Mas mahina na ngayon si Ed kumpara noon, lumalala ang kanyang kondisyon sa puso matapos ang maraming taong pagharap sa masasamang espiritu. Ang kasiyahan ng gabing iyon ay nabasag ng biglang makaramdam si Lorraine ng malamig na presensya sa paligid. Tumahimik din si Judy na pagtatanto na may hindi nakikitang nilalang na malapit sa kanila. Sinubukan niyang pakalmahin ang sarili sa pamamagitan ng pagdarasal, ngunit nanigas si Lorraine nang makita niya ang anino ng maputlang kamay na nakahawak sa balikat ni Judy. Sa isang iglap, naglaho ang nilalang. Ayaw nilang mag-alala si Ed, kaya nagkasundo sina Lorraine at Judy na ilihim ang nangyari upang hindi siya lalo pang ma-stress, lalo na't mahina na ang kanyang puso. Samantala, sa Pennsylvania, abalang-abala si Janet sa paglalaba sa basement. Bigla niyang narinig ang mahina at pabulong na tinig na tumatawag sa kanyang pangalan. May isang aninong nakatayo sa dilim, ngunit nang buksan niya ang ilaw, naglaho ito. Maya-maya, naghahanda si Janet ng hapunan habang nakikipag-usap sa telepono na may mahabang cord. Bigla na lamang parang may humila sa phone cord kahit walang taong humahawak dito. Naiinis, inakala niyang ang kanyang mga anak. Ngunit nang makita niyang ang mga anak, nalito at natakot ito. Sino kaya ang humila sa cord?
Didn't say that, no.
Samantala, masayang naglalaro ng mga manika ang kambal sa kanilang kwarto. Napansin ni Shannon na nawawala ang isa sa kanyang mga manika. Hinanap niya ito, ngunit may nakakatakot siyang nakatagpo.
Okay, here, Susie.
Kinagabihan, hindi na makayanan ni Heather ang kilabot na dulot ng lumang salamin at kinumbinsi niya si Dawn na tulungan siyang itapon ito. Pakiramdam niya ay may kung anong nilalang sa likod ng salamin na palaging nakamasid sa kanya. Kinabukasan, kinuha ng mga basurero ang salamin at isinakay ito sa truck at dinurog ito. Ilang sandali lang, may mas nakakatakot na nangyari. Habang nadudurog ang salamin, napasigaw si Dawn sa matinding sakit at nagsimulang magsuka ng mga piraso ng mga salamin.
Come sit down, sweetie.
Nataranta ang lahat ng naroon, hindi maintindihan kung ano ang nangyayari. Samantala, lumipat ang kwento kay Ed na sumasailalim sa isang health check-up. Ipinabatid ng doktor na mas lalong humina ang kanyang puso dahil sa mga tao ng stress dulot ng pakikisalamuha sa mga supernatural na nilalang. Binalaan siya na maaari siyang mamatay kung muli siyang atakihin sa puso. Tinatanggap ni Ed na hindi na kasing lakas ng dati ang kanyang katawan. Kinagabihan, umuwi siya at nadatnan si Lorraine na naghahanda ng munting sorpresa upang ipagdiwang ang kanyang kaarawan. Lubos ang pasasalamat ni Ed na mayroon pa siyang pagkakataong ibahagi ang sandaling iyon kasama ang babaeng pinakamamahal niya. Maya-maya, dumating si Judy kasama ang kanyang nobyo na si Tony. Ipinakilala niya ito sa kanyang mga magulang at naroon din si Father Gordon, matagal ng kaibigan ng pamilya, upang magbigay ng basbas at pagbati. Habang masaya ang pag-uusap, panandaliang nagpaalam si Tony habang pumasok naman si Judy sa kanyang silid na puno ng alaala ng kanyang kabataan. Habang nagbabalik tanaw siya, biglang muling nagparamdam si Annabelle. Nagulat si Judy at agad na sinimulang magdasal gamit ang panalangin na itinuro sa kanya ng kanyang ina. Ilang sandali pa, pumasok si Tony matapos marinig ang ingay, ngunit ayaw ni Judy na mag-alala siya kaya tiniyak niyang ayos lang ang lahat. Kalaunan, tinawag sila ni Lorraine sa garahe kung saan naghihintay si Ed at hinamon si Tony sa isang friendly ping-pong match.
Tony, you're on. Ready? Yeah. You need to hop around a little more?
Nang pansamantalang umalis si Judy, sinamantala ni Tony ang pagkakataon na makausap ng pribado ang kanyang mga magulang. Hinugot niya mula sa kanyang bulsa ang isang maliit na singsing at taos-pusong ipinahayag ang kanyang layuning pakasalan si Judy, umaasang mabigyan siya ng kanilang basbas. Sa gitna ng medyo awkward ngunit taos-pusong sandali, ngumiti si Lorraine at sinabihan si Tony na maging mabuting asawa. Hindi naglaon, bumalik si Judy at nalaman niyang may plano palang mag-propose sa kanya si Tony.
That for me? Yes. In the car.
Sure.
Samantala, lalong tumindi ang tensyon sa bahay ni Jack dahil traumatized pa rin sa kakaibang nangyari sa kanya, ipinakiusap ni Dawn sa kanyang ama na agad silang lumipat. Pakiramdam niya ay hindi na ligtas ang bahay at ayaw na niyang manatili doon. Ngunit sinubukan ni Jack na pakalmahin siya. Nakipag-ugnayan na siya sa isang pari upang magsagawa ng eksorsismo sa kanilang tahanan. Naka-schedule ang pagdating ng pari sa susunod na linggo at naniniwala si Jack na magiging maayos ang lahat. Ngunit nainis si Dawn. Para sa kanya, ang isang linggong paghihintay ay hindi na niya kaya, lalo na matapos ang lahat ng nangyari.
Just gonna let us live in a haunted house? It wants to kill us! No, no, I'm not hungry. No.
Kinagabihan, habang nagpapahinga ang lahat, nagulat si Jack dahil dahan-dahang bumukas ang pinto ng kanyang kwarto mag-isa. Sa pagkakataong ito, siya mismo ang nakaranas ng nakakatakot na paranormal na pangyayari na nag-iwan sa kanya na paralisado sa takot. Samantala, hindi makatulog si Heather at nagpasya na panoorin ang recording ng kanilang family party. Nang balikan niya ang eksenang hinipan niya ang mga kandila, may isang bagay na nagpagulat sa kanya. Sa footage, malinaw na makikita ang isang nilalang na nakatayo sa kanyang tabi at siya rin pala ang humipan sa kandila. Bigla, may isang malaking lalaki na lumitaw sa silid at sumugod kay Heather. Sumigaw siya sa takot at nagising ang buong pamilya. Agad na pumasok si Janet at nakita ang kanyang anak na nanginginig sa sahig, maputla sa takot. Pagkatapos ng gabing iyon, tuluyan nang nawala ang pasensya ni Janet. Hindi pa makakarating ang pari hanggang sa susunod na linggo dahil kailangan pa nito ng pahintulot mula sa simbahan. Para kay Janet, ang paghihintay ng ganoon katagal ay magdudulot ng panganib sa kanila. Dahil sa desperasyon, nagpasya siyang makipag-ugnayan sa isang lokal na media. Ikinuwento niya ang panghaharas sa kanilang pamilya, umaasang maaabot ng coverage ang simbahan at mabigyang prioridad ang kanilang kaso. Hindi nagtagal, kumalat ang balita tungkol sa kanilang haunted na bahay. Dumagsa ang mga mamamahayag sa kanilang lugar kasama ang mga kamera at mikropono na nagdulot ng kaguluhan sa mga lokal. Sa isang interview, iginiit ni Janet na hindi hangad ng kanyang pamilya ang sumikat. Nais lang nila ng agarang tulong at ang nangyayari sa kanila ay hindi biro. Samantala, abala si Judy sa paghahanda para sa kanyang kasal. Bumisita siya sa isang boutique kasama si Lorraine upang isukat ang kanyang wedding dress. Sa simula, tila normal ang lahat hanggang sa biglang magpaalam ang designer na si Brenda upang sagutin ang isang tawag. Pagkalabas ni Brenda, naramdaman ni Judy ang kakaibang malamig na presensya sa paligid niya. Bigla siyang nanghina nang magsimulang guluhin ng isang espiritu.
You okay down there, Brenda?
Habang nagsisimula ng kumalma si Judy nang mawala ang espiritu, nagulat siya nang biglang sumugod sa kanya ang kanyang refleksyon. Sa kabutihang palad, narinig ni Lorraine ang ingay. Agad na pumasok at natagpuan si Judy na nanginginig sa takot. Sa bahay ni Jack, sa wakas ay dumating si Father Gordon matapos maging sentro ng balita sa media ang kaso ng pamilya. Kinausap siya nina Janet at Jack at ikinuwento ang lahat ng nangyari. Sa totoo, ang pagbisita ni Father Gordon ay hindi opisyal na pinahintulutan ng simbahan. Ibig sabihin, anumang aksyon na kanyang gagawin ay wala sa hurisdiksyon ng simbahan. Nais lamang niyang tulungan ang pamilya sa abot ng kanyang makakaya. Habang naglalakad sa bawat silid, naramdaman ni Gordon ang isang napakalalim at masamang presensya na nananatili sa bahay. Nang mapagtanto niya na may kakaiba sa bahay, nagpasya siyang bumalik agad sa simbahan upang humingi ng opisyal na pahintulot para magsagawa ng eksorsismo. Pinangako niya sa pamilya na babalik siya sa lalong madaling panahon. Ngunit hindi niya alam na baka huling araw na niya. Habang naghihintay ng aprobal sa isang tahimik na opisina ng simbahan, nagsimulang makaranas si Gordon ng mga nakakagimbal at nakakakilabot na pangyayari.
Father Gordon?
Napagtanto niyang ang demonyong nagpapahirap sa pamilya ni Jack ay sumunod sa kanya sa simbahan. Sa takot, sinubukan ni Gordon na lumaban, ngunit napakalakas ng nilalang. Ang krus na hawak niya ay biglang nagliyab. Sa ilalim ng impluwensya ng demonyo, tila nawalan siya ng sariling kontrol at napilitang utangin ang sariling buhay. Mabilis kumalat ang balita ng kanyang trahedyang pagkamatay. Dumalo sina Ed at Lorraine sa kanyang libing at labis silang nalungkot. Pagkatapos ng seremonya, habang nagsisimula ng magsiuwian ang lahat, lumapit si Judy sa kabaong ni Gordon. Sa hindi maipaliwanag na dahilan, nakaramdam siyang kailangan niya itong hawakan. At nang kanyang hawakan, Nakakita siya ng isang bisyon. Pag-uwi, inaliw ni Lorraine ang sarili sa pamamagitan ng paggawa ng mga gawaing bahay. Habang naghuhugas siya ng pinggan sa kusina, biglang nabara ang lababo. Habang inaayos niya ito, nakaramdam siya ng matinding premonisyon na may masamang mangyayari sa kanyang anak. Sa mismong sandaling iyon, dumating si Tony at sinabi kay Lorraine na nasa bahay ni Jack si Judy. Hindi na nag-aksaya ng oras si Lorraine at Ed at agad nilang pinuntahan ang anak. Pagdating nila sa lugar, nabigla sila sa dami ng tao at mga media na nagkukumpulan sa harap ng bahay ni Jack. Kinabahan si Lorraine at Ed at agad pumasok, takot na baka may nangyari kay Judy. Sa kanilang pagpasok, laking ginhawa nila nang makita na ligtas si Judy. Naparoon siya upang imbestigahan ang pagkamatay ni Father Gordon matapos siyang makatanggap ng bisyon sa libing nito. Naniniwala si Judy na hindi aksidente ang pagkamatay ng pari, kundi resulta ng pag-atake ng masamang espiritung naninirahan sa bahay. Nakiusap siya sa kanyang mga magulang na tulungan ang pamilya Smurl, naniniwalang tanging sina Ed at Lorraine ang may kakayahang labanan ang ganoong kalakas na espiritu. Bagaman nag-alinlangan si Ed dahil sa mahina niyang katawan, pumayag din sila sa huli. Bago simulan ang eksorsismo, hiniling ni Ed kina Jack at Janet na ikwento kung paano nagsimula ang mga pangyayari. Habang nagkukwento ang mag-asawa, nag-iba ang pakiramdam sa loob ng silid. Lumamig ang hangin at bumigat ang atmosphere. Nararamdaman ni Lorraine ang presensyang hindi nakikita ng iba. Sobrang lakas ng masasamang enerhiya sa loob ng bahay. Sa gitna ng tensyong iyon, humingi ng tawad si Judy sa kanyang ina dahil sa ginawa. Ngunit bago pa makasagot si Lorraine, may biglang ingay na umalingawngaw mula sa itaas. Agad na nakaramdam si Lorraine ng panganib at pinakiusapan si Judy na manatili sa ibaba habang inaalam niya ang nangyayari. Sa itaas, napansin niyang may isang aninong mabilis na tumakbo sa pasilyo. Sinabi ni Lorraine kay Ed na ang bahay ay dating lupang sakahan, pagmamay-ari ng isang lalaking pinatay ang kanyang asawa gamit ang palakol matapos mahuli itong nangangaliwa. Pinatay rin ng lalaki ang mga magulang ng asawa at nagpakamatay. Ngunit ipinaliwanag ni Lorraine na may mas matindi pang puwersang gumagalaw doon. Isang nilalang na napakalakas na kaya nitong kontrolin ang mga espiritu ng mga biktima at gamitin sila upang takutin at pahirapan ang pamilya ni Jack. Samantala, sa loob ng bahay, narinig ni Judy ang tinig na tila boses ng kanyang ina na tumatawag sa kanya mula sa itaas. Hindi niya alam na panlilinlang ito ng demonyo na nais siyang mahulog sa bitag, kaya sumunod siya sa tunog. Pagdating niya sa attic, nagulat si Judy nang makita ang antigong salamin na dati nang nabasag, ngayon ay buong buo at parang walang nangyari. Nararamdaman niyang may mabigat at napakalakas na enerhiya na nagmumula rito. Sa gitna ng takot niya, may narinig siyang tinig ng isang batang tumatawag sa kanyang pangalan. Biglang lumitaw ang isang malaking, nakakatakot na bersyon ni Annabelle at nagsimulang habulin siya.
Agad na tumakbo sina Ed at Lorraine paakyat at nadatnan si Judy na nakahiga sa sahig, nanginginig sa takot. Sinabi ni Judy na nakita niya ang antique mirror sa attic. Pag-akyat nina Ed at Lorraine, nagulat sila nang makita ang salamin sa loob mismo ng bahay ng pamilyang Smurl. Sa pagkabigla, ipinaliwanag nila ang lahat kina Jack at Janet. Ikinuwento ni Ed na ang lahat ng kakaibang pangyayaring nagpapahirap sa bahay ay nagmula sa salamin, isang bagay na pinamamahayan ng demonyo. Minsan na nilang hinarap ang salamin na yon dalawamput dalawang taon ang nakalipas, ngunit matapos mabankrupt ang kanilang shop at ma-auction ang lahat ng mga artifact, ilang beses na itong napunta sa ibang mga tao. Matapos ipaliwanag ang lahat, plano nina Ed at Lorraine na dalhin ang salamin sa kanilang espesyal na containment room upang hindi na ito muling makapanakit ng tao. Ngunit habang naghahanda silang buhatin ito, bigla na lamang tumagilid ang salamin at muntik nang magkaroon ng panibagong biktima.
Is it just me or drywall underneath the insulation? Yeah. Yeah, good. Watch where you're going!
Sa gitna ng kaguluhan, napansin ni Lorraine na nawawala si Judy. Nang makita niya ito, labis siyang natakot nang madiskubre niyang sinapian na ang kanyang anak.
Judy.
Was there any for little Judy to come back?
Ang parehong espiritung kumikitil kay Judy mula nang bago pa siya ipanganak ay nagbalik at ngayon ay mas malakas kaysa dati. Habang sinasapian, sinaktan ni Judy si Lorraine hanggang mawalan ito ng malay at ikinulong niya ito sa silong. Si Ed, na saksi sa nakatatakot na pangyayari, ay sinusubukang iligtas ang kanyang anak. Ngunit dahil sa matinding biglaang stress, inatake siya sa puso.
You're not.
I know you're in there. It's Daddy.
Lost her pocket.
Samantala, nagkamalay muli si Lorraine at pilit na sinusubukang makatakas mula sa silong. Ngunit hinarang siya ng isang malaking lalaking may hawak na palakol, ang multo ng mamamatay taong minsang nakatira roon. Pagkaraan ng ilang sandali, bago pa siya matamaan, dumating si Tony at nailigtas si Lorraine. Pagbalik sa itaas, himalang nakaligtas si Ed sa kanyang atake sa puso. Agad niyang sinabi kay Jack na ilabas ang kanyang pamilya mula sa bahay na ngayon ay nababalot na ng napakalakas na madilim na enerhiya. Maya-maya, sina Lorraine at Tony ay nagmadaling tumulong kay Ed para iligtas si Judy, ngunit laking gulat nila nang makita nila ang katawan ni Judy na nakabitin sa isang lubid. Naalarma at natakot, mabilis nilang pinutol ang lubid upang mailigtas siya.
Lift her up!
Hindi na humihinga si Judy at napuno sila ng takot habang sinusubukan nila siyang i-C P R at bigyan ng mouth-to-mouth resuscitation. Laking ginhawa ng lahat nang biglang huminga muli si Judy at dumilat ang kanyang mga mata.
Ngunit sandali lamang ang kanilang paghinga. Mabilis na umikot ang sinumpang salamin, hudyat na ang nilalang sa loob nito ay buhay pa at lalo pang lumalakas. Sa lakas ng salamin, nalipad si Tony at bumagsak sa sahig, naipit sa ilalim nito.
Et Filii et Spiritus Sanctus. Et Virtute! Shut your
Determinado na iligtas si Tony, sinimulan ni Ed na bigkasin ang panalangin para sa eksorsismo, ngunit nabigo ito. Lalong lumakas ang atake. Napagtanto ni Lorraine na ang tanging paraan upang talunin ang kasamaan ay harapin ito ng buong tapang. Pinagsama ang kanilang lakas ng loob, sabay na hinawakan nina Ed, Lorraine at Judy ang salamin at nagsimulang manalangin ng malakas. Isang nakakasilaw na liwanag ang pumuno sa silid at sa wakas, napuksa ang madilim na enerhiya sa loob ng salamin. Ligtas ang lahat, sina Ed, Lorraine, Judy, Tony at ang pamilya Smurl. Patuloy na nanirahan ang mga Smurl sa kanilang bahay ng higit sa tatlong taon, bagaman ang trauma ng mga nangyari ay hindi kailanman tuluyang nawala. Ang sinumpang salamin ay ligtas na inilagay sa museo nina Ed at Lorraine, nakasara upang hindi na muling makapaminsala. Kalaunan, nagpakasal sina Judy at Tony at namuhay ng masaya habang nakakita si Lorraine ng bisyon ng payapang hinaharap kasama ang kanilang mga apo. Sa huling bahagi ng kwento, isinulat nina Ed at Lorraine ang kanilang mga karanasan sa isang libro. Ibinahagi ang kanilang kaalaman tungkol sa supernatural sa isang unibersidad na umaasang ipagpapatuloy ng mga susunod na henerasyon ang kanilang misyon. Patuloy nilang tinutulungan ang iba, ngunit ngayon sa pamamagitan na lamang ng telepono. Ipinapakita sa huling tala na nanatiling mag-asawa sina Ed at Lorraine sa loob ng higit anim na dekada. Sa edad na pitumpu't apat, nagkaroon si Ed ng malubhang stroke at inalagaan siya ni Lorraine hanggang sa kanyang pagpanaw limang taon ang lumipas. Hindi na siya muling nagpakasal at namatay ng payapa sa edad na siyamnapu't dalawa. At doon nagtatapos ang ating palabas. Hanggang dito muna tayo mga ka-only. Maraming maraming salamat po sa panonood at abangan ang ating mga susunod na malulupet na mga palabas. Only in the Philippines T V here at nagsasabing, ingat!